So, ito guys ay dumating na naman yung ating uh, gummies. <laughs> Napakarami yung ating gummies kasi nagmahal na talaga guys yun sa pinagkukuhanan natin. Kaya makita nyo naman dito yung ating uh, uh, lagayan ay wala na talagang laman. So, ito medyo mabigat talaga to kasi uh, uh, umabot talaga to ng uh, yung gummies natin ay uh, six thousand ang ano niya dito guys, six thousand ang ano dito, six thousand two hundred. So marami to guys dahil talagang lapit mo to anak ko, lapit mo dito habang binubuksan ko. Yan. Yung gummy. Medyo magmahal na, hindi na kaya yung piso-piso guys, kaya yan, uh, gagawin na natin apat limang piso para makabawi naman tayo dito sa uh, kanyang shipping fee kasi magtaasan na rin yung mga shipping fee. Yung ating gummy. Yeah. Mabenta, magin, mabenta, mabenta yung ating gummies guys dahil uh, ayaw ko yung gummies na uh, on stock, kaya ito dapat pag nabili na agad. Kaya gustong gusto yung mga batang bumili ng gummies guys kasi hindi siya old stock yung ating gummy. Kaya yan. So anong ginawa nito? <laughs> Dinoble yung ating uh, ano ba yan? Dinoble. Yeah. Kailangan paghiwalay natin itong dalawang karton. Yeah. Para hindi siya. Ay, abo, ang bigat. Ang bigat, super bigat.
Pambigat etan pa?
Oh, mabigat yan.
Toy? Ito bigat etoy?
Mm.
Ito pa ito.
Kasi ako.
Ayun na kay Pep. Hor?
Hi guys, ko naman. Hi guys.
Cheers. Ano? Uy. Ano na? Ano na? Ano na?
Yeah. Yeah, okay. Mm. Yeah.
Ano?
Okay.
Ating, wow, dito, ay, dito, ay, sorry, sorry. <laughs> Dito, dito. Ito yung ating gummy.
Gummy.
Wow. May gummy tip na tayo. Mm.
Mana, mana, eta, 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 kula, kula,
Mm. Kira ka na ito. Amo ang iragragati lang. Ah. Kula-kula. Mm. Bibilangin natin yung gummy. Ito two point five to guys. Ito po two point five bali three hundred ten yung isang uh, isang ganito. three hundred ten plus uh, five hundred yung kanyang piraso, five hundred pieces yung piraso niya. So ito.
Kula, kula.
Yan.
Ati, ati man ko ko
Ating kula-kula.
ati man ko ko
Mm. Oh, nagrekta ka lang. Check lang natin anak ko.
Mm.
May orange.
Mm, batit.
May orange.
<laughs>
Yan.
No.
Ating kula gummy.
Ati man kaya
Mm. May ulit. Yan. Ito may orange. Yeah. So, ito na guys, ay magre-refill na tayo dyan sa ating lagayan. Ah, marami na talaga itong ating gummies. Yan. Sobrang marami na talaga ito.
Kula kula kay.
Ay talagang uh, maubos natin to dahil alam na natin ay marami na namang bata. So, bali ang benta ko dito ngayon ay uh, uh, apat ang five pesos kasi malalaking gummies to, napakaganda siya guys.
Ati man kaya
Uh, hindi siya yung old stock, talagang uh, bagong bago yan.
kula kula kay papa.
So yun, mayroon pa tayo dito yung laman niya at napakarami talaga guys.
Ati man ni papa.
So ilalagay na natin to sa ating jar guys. Uh, ganito tayo maglagay. Uh, isa-isahin natin tong ilalagay dito sa ating uh, organizer sa gummy. Uh, kailangan yung ating uh, paglalagyan ay linis na linis na, parang uh, parang kitang-kita yung ating paninda na gummies. So uh, alam ko marami na naman matutuwang bata kasi nung isang araw ay lagi silang nagtatanong ng gummies. Kaya hindi muna ako kumuha ng gummies noon dahil uh, talagang naobserbahan ko tumaas na talaga yung dating presyo niya at ngayon ay uh, uh, talagang bumili na tayo, wala na tayong magagawa kasi tumataas na talaga guys. Kaya marami na akong uh, kinuha kasi alam ko magtataasan na naman kasi malapit na magdi-December, kaya dinamihan ko na yung aking kuha dito sa ating gummies. Hindi naman po ito nasisira dahil uh, mayroon naman po tayong lagayan na storage. So ganito tayo ang mag-style na maglagay ng uh, gummies guys. Kailangan hindi po natin ilalagay ito sa mainit na lugar para hindi po siya mag-melt, para yung ating uh, texture niya ay tuloy-tuloy na medyo malambot at uh, masarap pa rin yung kanyang uh, asukal.
Dati guys, nung uh, nagsisimula akong magtindahan, eh, ito talaga ang una kong uh, nakitang uh, malaking tubo dito sa ating tindahan. Talagang uh, dito talaga nat- nakilala yung ating store sa mga gummies, yung mga pambata. Kasi nung una syempre ay dinadaan-daanan lang yung ating store at hindi pa nakikilala. Kaya gumawa ako ng paraan para mapansin naman tayo ng mga bata. Kaya ito, uh, nag-invest po tayo ng lagayan ng mga gummies para mas magandang tignan. At saka talagang uh, ito talaga yung lagayan ng gummies para hindi siya mahanginan at mayroon talaga siyang takip na may lock na hindi makakapasok ang langgam dito at saka yung hangin. Kaya dapat mahalaga sa isang gummy ay hindi talaga siya mahahanginan o di kaya malalagyan ng uh, dumi sa loob. Uh, habang naglalagay ako dito ay talagang natatakam talaga ako dito natikman yung gummies kasi napakasarap talaga yung uh, iba-ibang uh, flavor ng gummies, lalo-lalo na yung cola at saka yung orange ay paboritong paboritong bilhin ng mga may uh, edad na yan, kahit yung mga high school. Mataas na kasi ang shipping fee nito guys, kaya ako'y nagtaas ng konting presyo kasi apat na yung uh, five pesos at uh, three pesos dalawa. So ganun talaga yung ating uh, labanan na ngayon dito sa ating gummies. Hindi na ako naglalagay sa mga plastic plastic guys kasi talagang nagmahal na rin yung plastic at talagang malulugi tayo kapag nilalagay natin sa plastic dahil maraming oras na kakainin at talagang naman uh, maubos yung oras natin. So ganito, uh, display dito, display doon, uh, talagang mag-aayos tayo ng ating paninda kapag gabi na. So ganito lagi ang dat lagi-lagi ang ating ginagawa araw-araw, magdi-display na magdi-display. Kapag dating na ng gabi ay talagang aayusin natin yung ating tindahan para pagdating ng kinaumagahan ay hindi na tayo magagahol sa oras. So ayun, kung ikaw ay may tindahan at baguhan ka pa lang dito ay kailangan dapat alam mo na ito at talagang hindi mo na dapat papalampasin pa yung mga oras na may bakante ka. Ayusin mo na yung, yung paninda dahil uh, napaka-importante po sa isang tindahan ng maayos at malinis ang iyong mga paninda para ikaw ay balik-balikan ni customer. So ayan guys, napakagandang tignan ng ating gummies dahil talagang kaakit-akit na dahil sa mga kulay at talagang matatakam ka dito kahit ikaw ay hindi bata ay mapapabili ka sa ating mga gummies ngayon. So super so good naman guys, ay tuloy-tuloy yung ating bentahan ngayon dito sa ating tindahan. Lalo-lalo sa kapag tanghali ay marami na tayong customers. So hanggang dito na lang muna ang ating latest update dito sa ating tindahan ngayon dahil uh, vlog-vlog muna tayo ng konti guys.